Nagtipon ang mga residente ng Barangay Sawmill para sa kanilang taunang Barangay Night noong ika-16 ng Marso 2024. Tinampok dito ang mga aktibidad na farewell walk ng Binibining Sawmill 2023 at ang pagsalubong ng panibagong Binibining Sawmill 2024. Nagkaroon din ng masayang sayawan ang mga kabataan at iba pang residente nito. Ayon kay Barangay Captain Mark Suba, tinawag na Sawmill ang kanilang barangay dahil sa mga manggagawang nagmula sa Cabiao, Nueva Ecija upang magkaroon ng mga bagay yari sa kahoy. Ang fiesta ng Barangay Sawmill ay pinagdiriwang mula ika-16 hanggang ika-19 ng Marso bilang pasasalamat sa kanilang patron St. Joseph de Carpenter.
And Engineer Ronald Mangalugnan, Mr.
Kaya tinawag na Barangay Sawmill ang aming komunidad ay dahil ito sa mga manggagawa ng sawmill na
and Mrs. Ryan Agudelo.
Greetings from Attorney Buti John Sierra and
tubong Cabiao Nueva Ecija na nagpunta rito sa aming lugar at nagtatag ng isang samahan ng mga kalalakihan.
Greetings from Mr. Lexomar Lucky and family, Attorney Michelle Balingit Rigor.
Kaya ito ay tinawag na sawmill dahil doon sa malawakang paggawa ng kahoy at pagbebenta ng mga kahoy nung araw.
Greetings from Mr. and Mrs. Orlando Suba and family, Dr. Maricor and family.
Bukod po sa mahal na Patrong San Jose, tayo po ay nagbibigay pugay din sa mga founders ng Barangay Sawmill at nagtatag ng komunidad na
Greetings from Miss Ruth Sida and Mrs. Maybelline Bote.
Greetings from Mr.
ito.
and Mrs.
Sinabi pa ni Kapitan na nagkaisa ang buong sangguniang barangay upang maisagawa ang apat na araw na pagdiriwang ng kanilang kapistahan. Pahayag naman ni Mayor Jobby Emata ng Gabaldon, maraming sumuporta kasama ang gobernador upang maisagawa ang aktibidad ng Barangay Fiesta. Aniya, noong nagkaroon ng pandemya, isa ang Barangay Sawmill sa mga lugar na tumigil na magdaos ng mga aktibidad. Ngunit ngayon, ito ay unti-unti nang ibinabalik.
Po, so ayan.
Masaya-masaya tayo sa pagdiriwang ng kapistahan ng ating
Tama, kasi we usually do this, right? We usually do this.
We do the selfie stick.
St. Joseph dito sa barangay ng Sawmill.
Yes. Pero sa ngayon, focus ka lang sa posing mo at bahala na si 360 na
Marami nagtulong-tulong, kasama yung governor natin, kasama yung kapitan natin, yung mga pangulo ng
Yes,
kamay
fiesta.
partner, ayan, tingin ka and do your thing.
Kaya parang dati kasi medyo hindi talaga natuloy.
And of course, before that, we would like to thank our sponsors,
Sila yung bago nag-pandemic, sila yung talagang na-stop.
Greetings from Dr.
Pero ngayon ay parang masaya-masaya kasi pwedeng-pwede na makapag-celebrate tayo.
Teodoro M. Gatchalian, Undersecretary of Department of Science and Technology.
Base sa panayam sa Pangulo ng Piyesta na si Miss D. Van Nostrand, ang pagkakaisa ng Barangay Sawmill ang naging dahilan sa matagumpay na pag-oorganisa ng kanilang kapiyastahan.
Ms. Christine Malil, Mr.
Pero hindi po naman challenge kasi lahat po nagtulungan.
and Mrs. Hermel Lopez, Mr. and Mrs. Robert Beltran, Mrs.
Kaya naging successful po ang aming kasayahan ngayon sapagkat kasi nagkaroon kami ng pagkakaisa.
Rachel Ann de Guzman, Mrs. Leticia Domingo, Mr. Lawrence Prince Peñaranda, and Mr.
Muli, ako po si Jerlyn Ruth Rabe, student intern mula sa CLSU para sa Balitang Unang Sigaw.